Pinagbawalan ka ba magkape? Eh anong klaseng kape ba naman kasi ang gamit mo? May health benefits ba naman ang kape mo? Nagpapalpitate ka siguro. Eh baka naman nag-a-acid reflux ka dyan sa kape mo. Kung ako sa'yo, itigil mo na yan. Magkakasakit ka lalo dyan. At mas madami pang lalabas na sakit kapag yung kape na yan ang gamit mo. Bakit hindi mo subukan ang kape ko? Organic pa to at hindi nakakapalpitate. At saan ka nakakita ng kape na pinapalakas niya ang immune system mo? At eto pa, meron tong Ganoderma extract. Meron siyang Reishi Gano na 90 days old na mushroom na kung saan nakakatulong pangtanggal ng toxin sa katawan, lalo na kung stress ka sa trabaho at stress ka sa love life mo. Eh, baka naman ma-sugar. Huwag ka mag-alala. Kasi may fructose sugar to na galing sa katas ng prutas. At eto pa, ang cream na ginamit niya, low fat lang. Eh anong kape ba naman kasi ito? May dalawang kape akong i-offer para sa'yo. Isang Lingzhi Coffee 3-in-1 Classic at isang Lingzhi Coffee 3-in-1 Instant Coffee. Eh ano pang meron dito? Siyempre kung matapang ka magkape, ito ang gamitin mo. Pero kung di ka naman matapang magkape pero coffee lover ka, ito ang gamitin mo. Huwag kang mag-alala. Herbal coffee to. At hindi lang yan, matagal na siya dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, pag matagal na dito sa Pilipinas, quality na ito. Bakit? Kasi FDA approved at halal approved ito. Eh paano naman kayo magkakaroon nito? Huwag ka mag-alala dahil discounted ngayon tayo. Paano ang gagawin mo? I-click mo lang yung yellow basket dyan. Tapos magbasa ka dyan ng mga description, saka mo pindutin yung voucher, saka ka mag-check out, check out. Ano pang hinihintay mo? Click the yellow basket!